Hello guys, medyo mainit din sa side ngayon. <laughs> Ano mga dapat dalhin ngayong summer dito sa Hong Kong? Una sa damit guys. Una-una guys, yung pangbahay. Magdala kayo ng maraming pangbahay na t-shirt na hindi makapal ha, yung cotton, yung hindi naman talaga masyadong manipis. Yung komportable lang kayo na sa mainit na panahon. At saka short. Magdala kayo ng short na kung pwede below the knee, kung above the knee man, konti lang. Huwag masyado munang maiksi kasi bago pa lang kayo. At hindi pa na nyo alam kung ano yung ugali ng amo nyo, kung okay lang ba sa kanya yung klase ng pananamit. Kung okay lang muna yung pananamit sa pananaw ng amo nyo. Kung gusto nyo, pwede din kayo magdala ng mahaba na pants, na yung mga soft lang na tela. Magagamit nyo din naman yan pag winter. May mga ilan lang naman na amo dito na, na pinagsasabihan yung helper na hindi pwedeng mag-short, yung mga ganon. Kung maaari, wag muna mag-sleeveless. Ano lang, t-shirt lang muna sa bahay, na pangbahay at saka short. Kasi mainit talaga, may time talaga yung mainit. Hindi, parang ang pangit kasi sa pakiramdam na yung mahaba yung, yung pants mo. So, magdala kayo ng, kung maaari is yung pang one week. Yung t-shirt is medyo damihan nyo. Kasi minsan sa sobrang init sa isang araw, dalawang beses ka talaga magpalit sa sobrang pawis mo. Kasi hindi naka-on yung aircon dito pag wala yung mga employer. So karamihan naman pag, pag daytime nag-work yung mga employer, tayo lang dito. Ang init guys as in. So magdala kayo ng maraming pangbahay na t-shirt. Yung panglakad naman is yung t-shirt lang at saka jeans, yun lang naman ginagamit ko. Kung mahilig kayo mag-short ng jeans na panglakad, pwede din. Or pwede din kayo magdala ng pants na yung soft lang yung tela para madaling labhan. Yan lang yung mga sinusuot ko dito pag nagsundo ako ng alaga, pag na namalengke, or pag day off, kung gusto mo mag-dress, pwede naman. Dala kayo ng konting dress nyo. Basta wag nyo lang damihan dala guys ng, ng damit kasi marami ditong mabibilhan. Marami ding ukay dito. At shoes guys. Karamihan ng mga tao dito nagsasapatos. So, magdala kayo niyan or galing sa Pilipinas, magsapatos na kayo para hindi nyo na kailangan i-pack. Dala din kayo ng tsinelas guys. Kahit na isa lang. Minsan walang pinoprovide yung amo sa loob ng bahay ng tsinelas. Isuot nyo yan sa loob ng bahay. Para may tsinelas kayo, hindi nyo na kailangan bumili.
Hindi kasi lahat ng amo dito guys, uh, nagpo-provide ng needs natin. Karamihan tayo ang bumibili. Pag yung amo na, yung pagbago ka pa lang dito yon, may mga amo na bumibili muna sila muna bumili ng shampoo mo, ng, ng sabon mo, ng iba mong pangangailangan. Pero konti lang ang amo na minsan ka lang makakita ng amo na ganyan. So, para na lang handa, para may gagamitin ka talaga, magdala ka na lang talaga ng personal needs mo. Para sure. Kasi, one month ka pa yan bago makakasahod. May, may mga ilang amo na nagbibigay ng allowance kung bago ka pa lang na yung nakakaintindi na bibigyan ka muna ng one hundred dollars or two hundred para may pangbili ka ng kailangan mo or may gagamitin ka sa day off mo. May mga amo na walang pake. So, much better na magdala. Magdala ka rin ng extra money mo. Kung sakali na, syempre, pagdating mo, day off mo na agad yan pagkalinggo or kung anong day ka man na, anong days man yung binigay ng amo mo na day off mo. So, magdala ka ng yung personal need, shampoo, kahit na yung mga sa sachet lang muna guys, yung, or yung maliit lang na ano, wag yung malaki kasi makakabili ka naman dito niyan eh. Yung may magamit ka lang na, na muna, kung halimbawa lang na walang binigay yung amo mo, na pang isang buwan, yung ganon. Yung shampoo naman hindi madali yan, matagal naman yan nauubos eh. Tapos yung sabon, kahit magdala ka na lang muna ng yung magaan ng dalhin, yung bar na sabon, yung kahit na ganito lang kaliit, oh, okay na yan. Toothbrush guys, huwag niyo kalimutan. Toothpaste, magdala kayo niyan. Kasi ako yung amo ko ngayon, yung bago kong amo, kasi lumipat ako eh ng amo. Wala, ako lahat ang nag, ano, nag-provide ng gamit ko. Wala silang may binigay. Yung, pero pag alam naman nila yan na bago ka dito sa Hong Kong, may mga amo naman nakakaintindi, pero may mga amo din na wala rin. So yun, magdala din kayo ng, uh, ano pa yung mga pangangailangan nyo ba? Yung mga um, nail cutter, yung mga cotton buds, kahit pa konti-konti lang na magagamit nyo. Kung coffee is life kayo, magdala kayo ng kape, pwede din yan. Ilagay sa maleta. Basta ilagay nyo lang lahat sa maleta. Um, biscuit. Ako nagdala ko ng biscuit guys kasi uh, wala talaga ako ng masyadong budget. At least kahit biscuit man lang, inuman mo lang tubig, busog ka na <laughs> kung gutom ka. At pagdating mo dito, Hindi kasi libre yung merienda dito guys. So habang wala ka pang sahod, may makain-kain ka konti pag habang nagtatrabaho ka dito. Tapos sa biyahe, may madukot-dukot ka na kainin. Pagdating mo sa agency, may makain ka din na kahit na biscuit lang kung gutom ka. Pero magdala ka rin na extra money guys ha. At ano pa ba? Mm, tuwalya guys, towel. Kailangan nyo magdala. Kung hindi malaki, yung katamtaman lang na laki kasi sa toilet naman kayo nagbibihis eh. Pwede naman kayong i-dry nyo lang yung katawan nyo tapos magsuot na kayo ng damit kung hindi kayo makadala talaga yung malaking tuwalya. Never pa ako nakaamo sa tatlong amo ko na nag-provide ng tuwalya <laughs> para sa akin. Kasi yung mga pampaganda nyo na hindi pwedeng mawala, dalhin nyo. Magdala din kayo guys ng vitamins. Yan yung kahit na summer or winter man yan. Kailangan natin yan. Mahal kasi yan dito. Kung ano yung mga nasanayan nyo ng mga vitamins, magdala kayo para may panlaban kayo. Kung may gamot kayo na yung pang-allergy, kung may allergy kayo, dala na lang din kayo para ma may inumin kayo kung sakali. At kung maaari kung may payong kayo na ma- maliit lang na folded, dala na lang kayo, tsaka yung pamaypay or ano man na pwede nyo kakailanganin, pwede naman magdala. Ilagay nyo lang sa luggage nyo. Tsaka ano guys, sombrero, yung pwede nyo, basta kayo na bahala, yung basta yung pwede nyo magamit kasi hindi talaga yan ipoprovide ng amo nyo para ano, para may magamit kayo pagdating dito. Ah, pag matagal pa naman ang winter na pupunta na kayo dito, pwede naman kayong, ah, kung mayroon kayo dyan na long sleeve, magdala na lang kayo, konti. Kung may jacket, kahit isa lang, magdala kayo para kung sakali. Pero dito kasi marami kang, maraming ukay dito na mabibilhan, maraming yung may mga amo naman na nagbibigay, may mga friends naman na alam nilang bago ka pa lang, bibigyan ka nila, yung ganon. Pero pag winter ka talaga pumunta dito, magdala ka talaga ng mga pangangailangan muna pang winter. So gagawa ulit ako ng video na yan, mga pag malapit ng winter, mga November, magagawa ako ulit. Basta ang advice ko guys, huwag nyo talaga damihang dala kasi kayo din ang mahihirapan tulad ko noon. Grabe yung bigat ng dala ko noon. Nung, kasi naglipat kasi ako na amo, syempre expected na yung marami akong gamit. As in guys, bundok yung bahay ng amo ko na nilipatan ko. As in, kanda pawis ako sa kakahila ng maleta ko. <laughs> Pag pumunta naman kayo dito, ang advice ko yung magdala kayo ng maleta na yung pang twenty kilograms lang na maleta. Yun. Tapos, uh, magsuot lang kayo ng backpack na hindi masyadong malaki, yung katamtaman lang. Yun lang, dalhin nyo, okay na yun. Saka yung uh, sling lang kayo ng sling bag lang, lalagyan nyo lang ng mga cellphone nyo, personal nyo na documents, yun. Okay na yun. Okay na yan na forma pangpunta dito.
Yun lang guys, wala na akong maalala na pwedeng dalhin. Next time na lang ulit. Bye-bye! Thank you for watching!